Eh, gano'n talaga yung spoken word eh. Kaya, at saka mas maganda yung tagos, eh, bagay din sa tema.
Okey. Okey.
Valentine's concert, di ba?
Oo, oo. Na nagkaroon ng misinterpretation ba na nag-iiyak ka backstage?
Ay, hindi ko alam kung ano yung misinterpretation kasi hindi ko naman alam kung paano nila in-interpret yung act. <laughs> It's open to interpretation actually.
Ay, gano'n talaga.
Bahala na kayo kung paano siya i-interpret.
<laughs>
Masaya. Masaya yung nandoon siya, syempre, no?
Mm.
Kasi tsaka rin, ang pangit naman kung wala rin siya doon.
Mm.
Baka magtaka rin siya, bakit hindi ako ka-invited, ba't wala akong ticket?
Mm.
Kaya,
Hmm.
Kunin ko lang yung kasi si Terrence ngayon engaged na. Any comment?
I don't wanna talk about it.
Sige po. <laughs> Okay, next.